Sundalo naman ng 19th IB sa Northern Samar, pinagsasaksak sa loob ng kampo ng isang helper ng headquarters. Detalye ng balita mula kay Jane Galit Bantayan, RH34. Jane, may ngaga?
Nasawi ang isang sundalo mula sa 90th Infantry Battalion na nakadestino sa Barangay Upong Catubig, North East Samar nang pagsasaksakin ng mismong helper ng nasabing batalyon. Naganap ang pananaksak sa loob mismo ng nasabing kampo. Ang napatay na sundalo kinilala na si Sergeant Rod Cojida at ayon sa report ng PNP, paulit-ulit itong pinagsasaksak ng suspect na helper na kinilala sa kanyang pangalan na si Ronald, residente ng Barangay Sinunugan, Ditubang, Silvino Lubos, North East Samar. Sa pag-iimbestiga ng mga pulis bago mangyari ang krimen, ang nasabing biktima kasama ang isang sundalo ng Intelligence Platoon ng 90th Infantry Battalion ay nagsasagawa ng custodial debriefing sa isang target personality sa loob mismo ng nasabing kampo. Biglang dumating ang nasabing suspect at agad na lamang pinagsasaksak ang nasabing sundalo. Hindi lamang isa ngunit paulit-ulit na pinagsasaksak gamit ang isang bladed weapon na naging dahilan ng pagkasawi. Nang patakas na itong suspect, nagkaroon pa ito ng alitan o may nabuo pang komosyon sa pagitan ng isang sundalo na nasa labas ng kampo nang harangin at aarestuhin sana itong suspect. Ngunit dala pa rin ng suspect ang kutsilyo kung kaya't nagawa pa nitong makatakas. Binigyan ng first aid ang mismong kasundaluhan ang nasabing biktima at agad rin na isinugod sa ospital, ngunit nasawi ito. Kaugnay nito, ang reinforcement troops mula sa 90th Infantry Battalion agad na naglunsad ng hot pursuit operation para sa pagkakaaresto nitong akusado. Kasalukuyang hindi pa rin nahahanap ang akusado. Nagsagawa naman ang Catubig Police ng PNP Checkpoint Operation at kasalukuyan ang monitoring ng Intel Operative sa posibleng pagkakaaresto nitong suspect. Patuloy pa ang ginagawang pag-iimbestiga ng mga pulis. Mula sa Aksyon Radyo Catarman, RH34 Jane Galit Bantayan ng DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jane.